Hello, hello, what's up guys? Nandito na naman si Mister Bean T V guys. Comment reaction lang tayo guys dito sa balita galing sa P T V four dahil kahapon nag-hearing ng Senate hearing sa umano'y pagpatay kay Jemboy Baltazar na nagpagkamala na isang kriminal na binaril ng pulis guys. So kung bago pa lang kayo dito sa YouTube channel na Mister Bean T V, please click subscribe muna. Pakihit na rin notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong uploads nito. So bago natin panoorin guys ang reaction video galing sa P T V four, intro muna tayo. Let's go! Boom!
Stas.
So yun guys, nagagalit ng galit si Senador Bato de la Rosa at saka si Senador Raffy Tulfo dahil sa mga kabulastugan ng mga pulis.
Hiyang-hiyang humarap sa Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs ang mga pulis na nadadawit sa nangyaring pagpatay dahil umano sa mistaken identity sa teenager na si Jemboy Baltazar sa Navotas City.
Sabi ni Senador Bato de la Rosa, bakit hindi itutuloy yung hearing? Porket may naisampang kaso na, ayaw pa rin na patuloy ang
Bakit po kayo nakamask? For health reasons ba?
Mahiyain sila, pero makapal ang mukha pag pumatay.
hearing. Gustong mangyari ng isang pulis guys.
Ayon sa mga pulis, isang nagngangalang Reynaldo Bolivar ang kanilang target ng araw na yon.
Wala talaga guys, hindi talaga maiwasan yung mga ganitong klaseng pulis. May kaso na pala to guys sa ano, Napolcom dahil sa extortion.
Isa siya sa mga suspect sa isang shooting incident noong August two. Lumabas sa pagdinig na isa sa nagpaputok ng baril ay si Police Staff Sergeant Jerry Maliban.
Kaya dapat hindi na talaga to makabalik sa pulis. Na-suspended na pala to guys. Tanggal na sa pagserbisyo.
Ayon sa team leader ng mga pulis sa pinangyarihan ng insidente, wala raw siyang order na magpaputok ng baril sa tubig.
Kaso lang parang nag-reapply yata para makabalik maging pulis guys. So nagsalita ka, ay nagsal, napanood natin yung video guys, yung salita ng Napolcom na hindi talaga nila palalagpasin itong mga ganitong pangyayari guys dahil
Nung nalaman mo na tumalon sa tubig si Jemboy, saka ka nagpaputok sa tubig.
mistake identity guys ang nangyari.
Your Honor, permission to talk. Yeah. I invoke my right to self-incrimination, Your Honor.
Binaril yung bata ng walang kalaban-laban guys.
Ay, nako.
Hindi nila kinonfirm muna kung yun talaga ba ang suspect na huhulihin nila guys.
Ano ka, idol mo si Mayo? Ha?
Kaya mahirap talaga.
No, Your Honor.
Kaya itong ibang mga pulis, ang laki-laki na ng sahod, sweldo, di pa rin gampanan ng maayos yung mga trabaho nila bilang tagapagtanggol ng sambayan ng Pilipino.
Kaya nga, tinanong kita, sabi ng team leader mo, nagpaputok ka sa tubig. Your Honor, nasa piskal na po yung kaso, Your Honor.
Yung iba, ang lakas pa mamuraot guys.
So what?
So yun lang muna guys ang update natin ngayong araw na to, araw ng Miyerkules.
Ha? So what kung nasa piskal yung kaso nyo?
Sana hindi kayo magsasawang magsuporta dito sa YouTube channel natin na Mister Bean T V.
Gusto mong ihinto ang uh, investigasyon ng komite na ito? Dahil may, may kaso na kayo kinakaharap?
Hanggang dito na lang guys ang comment reaction video sa natin
Nobody can stop our investigation.
Kung tatanungin naman si P N P Deputy Chief for Administration, Police Lieutenant General Rodel Sermonia, demoralisado ang P N P dahil sa nangyari.
ngayong araw na to. So sana tuloy-tuloy lang ang suporta natin guys dahil ang channel natin na reuse content tayo guys. Kaya gumagawa na ako ng content na katulad nito para hindi na tayo maruwas pag-reapply natin ulit.
Inaamin ko na demoralisado ang two hundred twenty-eight thousand sa hanay ng P N P bunga ng mga nakakahiyang pangyayaring ito.
So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye-bye! Hasta la vista, baby! Boom!
Kami din pong mga pulis, tinatanong namin ang aming sarili, ganito pa rin ba tayo ngayon?
So yun guys, nagagalitin ng galit si Senador Bato de la Rosa at saka si Senador Raffy Tulfo dahil sa mga kabulastugan ng mga pulis.
Dagdag pa ni Sermonia, may tuturing umano itong betrayal of public trust kung siya ang tatanungin.
Sabi ni Senador Bato de la Rosa, bakit hindi itutuloy yung hearing?
Lumabas din daw sa kanilang inisyal na investigasyon ang lapses sa nangyaring operasyon.
Porket may naisampang kaso na, ayaw pa rin na patuloy ang hearing.
Mistulang naubos naman ang pasensya ng mga senador kaya pinakontempt na ang ilang pulis na humarap sa pagdinig.
Gustong mangyari ng isang pulis guys. Wala talaga guys, hindi talaga maiwasan yung mga ganitong klaseng pulis.
Dahil po nagre-refuse sumagot ng tanong ng komiteng ito ng Senado, si Police Staff Sergeant Maliban, at nagbibigay ng pabago-bago
May kaso na pala to guys sa ano, Napolcom dahil sa extortion. Kaya dapat hindi na talaga to makabalik sa pulis. Na-suspended na pala to guys.
Tanggal na sa pagserbisyo.
Nakakalito at halatang hindi pa makatotohanang sagot ni Police Captain Carpio.
Kaso lang parang nag-reapply yata para makabalik maging pulis guys.
I move, Mister Chair, to hold the two gentlemen in
So nagsalita ka ay nagsalita, napanood natin yung video guys, yung salita ng Napolcom na hindi talaga nila
I second the motion.
Daniel Manalastas para sa Bayan.
palalagpasin itong mga ganitong pangyayari guys dahil so yun guys, na, nagagalit ng galit si Senador Bato de la Rosa at saka si Senador Raffy Tulfo dahil sa mga kabulastugan ng mga pulis. Sabi ni Senador Bato de la Rosa, bakit hindi itutuloy yung hearing? Porket may naisampang kaso na, ayaw pa rin mapatuloy ang hearing. Gustong mangyari ng isang pulis guys. Wala talaga guys, hindi talaga maiwasan yung mga ganitong klaseng pulis. May kaso na pala to guys sa ano, Napolcom dahil sa extortion. Kaya dapat hindi na talaga to makabalik sa pulis. Nasuspended na pala to guys. Tanggal na sa pagserbisyo. Kaso lang parang nag-reapply yata para makabalik maging pulis guys. So nagsalita ka ay nagsal, napanood natin yung video guys, yung salita ng Napolcom na hindi talaga nila palalagpasin itong mga ganitong pangyayari guys dahil mistake identity guys ang nangyari. Binaril yung bata na walang kalaban-laban guys. Hindi nila kinonfirm muna kung yun talaga ba ang suspect na huhulihin nila guys. Kaya mahirap talaga. Kaya itong ibang mga pulis, ang laki-laki na ng sahod, sweldo, di pa rin gampanan ng maayos yung mga trabaho nila bilang tagapagtanggol ng sambayan ng Pilipino. Yung iba, ang lakas pa mamuraot guys. So yun lang muna guys ang update natin ngayong araw na to, araw ng Miyerkules. Sana hindi kayo magsasawang magsuporta dito sa YouTube channel natin na Mister Bean T V. Hanggang dito na lang guys ang comment reaction videos natin ngayong araw na to. So sana tuloy-tuloy lang ang suporta natin guys dahil yung channel natin na reuse content tayo guys. Kaya gumagawa na ako ng content na katulad nito para hindi na tayo ma-reuse pag re-apply natin ulit. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa inyo. Bye bye. Hasta la vista baby. Boom!